Maya.
Kalasa muna.
Basta uh, hinairil.
Anong lahok niyan, ate?
Ay, masarap.
Oo.
Masarap.
Atikman na rin na. Ano yung pre-taste, tiya?
Ha?
Pre-taste?
At pwede man dit na kay nanay mo. <laughs> Yun yung ulam ni Ate Rene hipon.
Nabinta, nakabinta ka na?
Meron na kaunti.
Um, puno yan.
Oo.
Asal mo sa akin. Ano akong cellphone
Pagpasok ang bata.
Hmm.
Bilang ang dahil lima eh.
Ha?
Maigat may. Masiguro man diyan pagsumang ko eh. Hindi, hindi rin sila makapagsuman.
Bili na.
Bilang ang dahil lima. At aga.
Ah, ari palang linling, ari inatanong.
Labi na.
Hindi nga.
Ilan?
Papalit ko na lang ng suman.
<laughs> Ayaw ko niyan.
Sino bumili na?
Eh, ang laki na rin, oh.
Magkano ang isa niyan?
Sampo.
Eh, pag may tawad na yan kay kapatid.
Mm.
Five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, forty.
Sampung piso isa? Ano yan, balinghoy, tiya?